So hello mga ka-check, so si Checkmoto nagbabalik. So ang pag-uusapan natin ngayon tungkol sa helmet naman. So may nabili tayong helmet na galing India na ito na yata yung pinaka na ano kung mas pinakamagaang na helmet na modular. So pag-uusapan natin yung STUDDS helmet na Ninja Elite. So unbox muna tayo, so, panoorin nyo to. Grabe, ang gaang. Yun. So ito nga mga ka-check, ito na yung STUDDS helmet. So yung box niya nakita niyo naman na galing ng Motoworld. So kilala naman natin si Motoworld na malaking bilihan ng helmet dito sa Pilipinas. Meron sila sa mga mall at matagal na sa industriya ng pagbibenta ng mga accessories ng motor tsaka mga helmet, mga gear. So ito yung STUDDS helmet na titignan natin ngayong araw kung gaano nga ba siya kaganda. So ito ay mabibili mo lang sa Lazada yata ng around 1,800 to, basta hindi siya abot ng 2,000 pesos, tas modular siya. So dito is may nakalagay na head protection technology. So yun, ano yun, nakabag siya. Tapos napakagaang niya. Oh. So unbox na natin. Unbox, tanggalin pala natin sa ano. At ito na siya. Yan. So ito yung ano, Ninja Elite. Ayan, may nakalagay sa kanya. Ninja Elite by STUDDS. So ang nakuha natin is military green. Pero may mga ibang kulay ito na like ng puti tsaka black, alam ko meron din eh. Pero yung puti niya kasi wala tayong nakuhang puti. Yung puti niya kasi meron dito parang naka ano, fiber, parang ganun. Pero ito wala. So itong helmet na ito is modular. Ayan. Pero ang modular na to is napakagaang. Ayan o.
Ito na yata yung nahawakan ko na pinakamagaang na modular. Pero ang ano lang sa kanya is hindi siya double visor. So single visor lang siya. So kaya pwede nyong orderin na rin sa ano, sa Lazada kung kuha kayo is meron ito. Ayan. Ito mura lang to. So hindi naman naabot ng 200 pesos to eh. Ayan. So tingnan natin yung ano, helmet. Ayan. So bale tanggal ko nga pala to. Itanggalin na lang uli natin. No? Ayan, ayan siya. Ayun, pagdating naman sa ano, sa quality is matibay kasi nga siyempre si Motoworld nga binenta eh. Ibig sabihin is nagtiwala sila sa ano na to, product na to. So disclaimer din pala, hindi tayo sponsor ni Motoworld o nung ibang mga ano, katulad ng mga helmet ng STUDDS. So disclaimer, hindi po tayo sponsor. So pinakita ko lang na yung nabili kong helmet kung gaano nga ba siya kagaang. Ayan. So ito yung ano, pag binuksan mo, ayan siya, tapos yun, may sticker ano pa, may manual pa na ayun, hindi naman natin binabasa. So pagdating dito, ayan, may pagka ano ng leather siya sa loob. Ayan, makikita nyo ba? O, medyo madilim kasi sa lugar natin eh. Maliwanag sa kabila. Ayan. So goods naman. Ganda naman ang ano. Para rin siyang regular talaga na helmet ng mamahalin din. So ayun nga, kung naghahanap kayo ng helmet na magaang, na pwedeng pang long, long ride, na quality tapos mura, is masasuggest ko sa inyo tong STUDDS helmet na to. Yun nga lang, hindi nga siya dual visor. Pero okay lang kasi sa presyo niya naman is sulit na sulit na rin naman. So ito nga pala is naka quick release na rin yung ano niya, yung lock. Ayan, naka ano rin na mabilis suot, mabilis ano, tanggalin. So subukan natin isuot mga ka-check. Ayan, ayan siya pag nakasuot. Parang kamukha siya ng ano, yung kalaban ni Gundam. <laughs> Ganito na ano, kala mo si Power Ranger ka rin, no? So yun nga, ito yung quick release niya. Ayan.
So maganda rin siya, magaang. So yung nakuha ko palang size is XL to. So medyo masikip pa lang dito kasi nga bago, pero may compatible, komportable pa naman. Kahit pa paano. So ayan, pag maanoan ka. Yan. So ang gaang niya. Para ka lang naka half face, yung mga gaang na helmet na half face, parang ganun lang siya. Pero mas safe siya kasi nga may para siyang full kasi modular pala.
Hindi, wow.
Ayan siya. Ganun ganyan, oh. Diba? Modular. So bakit kasi tagal ko na naghahanap ng helmet na talagang ano, talagang magaang, kahit hindi naman ano, hindi naman sikat na helmet, basta magaang, wag lang, hindi lang ako talaga bumili ng bibili sa mga raon. <laughs> Kasi alam ano, talagang baka ano lang yun eh. Hindi magandang klase, madaling mabasag, lalo pag nasemplang ka. So ito goods na goods naman. Tapos dito is meron siyang anuhan ng hangin, pasukan ng hangin, although meron din dito sa likod. So tingnan nyo na lang sa Lazada kung magkano yung price ngayon niya. Bali nakuha ko kasi siya naka-sale. Nakuha ko siya ng 1,1. Tapos ito nga, bali ang binayaran natin, shipping, tapos ito. Ayan, ito yung tinted na lens niya kapag nilagay mo. So tignan natin. Ayan. So kung ano, ilalagay mo siya. Pero ngayon hindi ko muna siya ilalagay. Gagawin ko rito, reserva natin to. So itong clear muna ang gagamitin natin. So ayun mga ka-check, hanggang dito na lang yung video natin. Sana i-consider nyo rin tong stud. Hindi ko naman i-promote talaga to. Pero malay mo, baka naman, di ba? <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Ayan, ito ang STUDDS helmet. So may ICC siya. Ayan, makikita natin. Helmet na magaang tapos modular. So yun, hanggang dito lang. Maraming salamat. Bye bye.